Hapon. Happening na, idol. Shantastic Day, Tuesday na naman. At eto, simplihan lang natin. Bumili lang ako ng bread, tapos cheese, may breadcrumbs, at saka nagbati lang ako ng egg. At saka may mantika. Yan na yung mga kailangan. First step, yan. Kunin natin ang bread. At pagkatapos, eto na yung bread. Ilagay natin yung na cubes natin na cheese. Alright? Parang, alam niyo yung pork cubes, ganun kalaki. Tapos ilagay natin sa gitna. Tapos ibilog natin na ganyan. Ganon, ganon. Bilogin natin, ha? Yung korte ng bread. Kaya gagawa tayo ng bread balls. Cheesy and bread balls. Yeah, what's the matter? At pagkatapos niyan, igugulong-gulong na natin, ipapalangoy na natin siya sa binating egg. Tapos igulong-gulong na natin sa breadcrumbs. At painitin na natin ang mantika. At pagkatapos, idol, anong susunod? Naku, iprito na natin yan. Ayan, oh, naprito na natin. Alright, ang kasarapan nito, eh, pwede na yan custard and mayonnaise lang ang ating sauce. Okay na to. Tikiman time, idol. Naku, rapsa na rapsa na to, idol. Ayan na ang ating cheesy and bread merienda balls. Alright? So, dito lang yan sa 99.5 IFM, Idol Mong FM. Super ya. On a great day, Tuesday. Yung mga gustong sumali pa rin ng ating ACS Kwarta Extravaganza. Paypayapayan na kayo. Ah, huwag paypaya. 1.5 is waving. 1,500 times 5, yan ang binibigay natin. Pero pag may pride pa ang iyong POP, times 2. Handog sa inyo ng ACS Kwarta Extravaganza. Kaya sali na mga idol, dito lang yan sa 99.5 IFM. Mga idol mong FM, super yan.
Tuesday, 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 Tuesday.